So, yun mga amigos. So, ito pala yung tinatawag sa amin na uh, bat hanginan. So, ito yung ginagawa nito para ano, para hindi na <laughs> At saka ano wala tong bat na to pag pag nahanginan, nahihilis.
Bat hanginan.
<laughs> Kaya bat hanginan. Kaya tinatawag na bat hanginan kasi nahihilis pag pag ano pag uh, nahahanginan niya.
Hanginan.
Oh, ito oh, nahihilis na siya. Yan, oh. Ito yung ginagawa.
Ano ante nimo?
Yan, ginagawa ni mama. Yan, hinihiwa niya. Kasi nahihilis na.
Unsay sakit nimo paisa?
Yan.
Ang kuan, ang bagtak.
Saka ito yung mga nasa tiyan niya.
Sakto lang tabi ma.
At saka ano, hinihiwa mama.
Ma. Ma. Mama.
So napakasarap nito kilawin.
Hmm. Sakto ra yung tabi ha. Unsa man? Yan tabi ha, sakto ra. Wa pa iha. May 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 tubig.
Mura magbanika pila. Manika.
Baw ano na?
Dito sa bahay.